Hindi na nga mapakali itong si Ronnie, lalong-lalo na at nararamdaman niya na may ginagawa na ngang hakbang itong si Lorena nang sa ganun ay uh, magkaroon ng hustisya ang pagkamatay nga nitong si Joy. Ramdam niya na may kinikilos ito patago, kaya naman bago pa man mabuko at uh, malaman ng lahat, kailangan ay may gagawin na siyang hakbang. Ayaw niya na maunahan siya ng lahat, gusto niya ay sa kanya manggagaling ang pasabog. At kahit na ilang beses niyang inuto itong si Lorena, hindi rin naman siya tutupad sa kasunduan. Talagang ibubunyag din niya ang katotohanan matapos niya makuha ang lahat ng kanyang ninanais dito nga kay Lorena. Kaya naman si Ronnie ay tila aligaga. Lahat ay pinapasundan na niya. Maging ang mga galaw ni Wilfred at itong si uh, Lorena. Dito ay isang beses makikita niya itong si Wilfred. Tila masaya na nga siya sa kanyang buhay. Hindi ito matanggap nitong si Ronnie, lalong-lalo na itong si Lorena. Gusto niyang masira ang hindi na umano na naisin pa ni Wilfred na makasama itong si Lorena sa oras nga na matuklasan na nga na walang ibang tao ang kanyang sinasamahan kundi ang mismong pumatay sa kanyang unang asawa. Maging itong si Lorena ay hindi na rin mapanatag.
Sawa.
Ayaw niya kasi na pakakasalan niya itong si Wilfred nang hindi pa rin nalalaman ang katotohanan. Gusto niya sabihin na sana ang kanyang sekreto para hindi magalit si Wilfred. Ngunit nag-aalala din siya na baka kapag ginawa niya yun ay hindi na nga itutuloy ni Wilfred ang plano nga na kasal at magdadalawang isip na sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon nga nitong si Wilfred. Ayaw din niya na pangunahan ang kanyang abogado dahil sinabi nito na paghahandaan ang bagay na iyon. Subalit gigil na gigil na nga itong si Ronnie, hindi na talaga siya makapag-antay at siya na nga ang magsasalita. Sa oras nga ng engagement, bigla siyang darating upang sirain ang kanilang moments. Dito nga niya ilalahad. Ipapakita nga niya ang video na kanyang ginawa kung saan itong dalawang babae ay umamin na itong si Lorena Aston at Lorena ay iisa. Hindi sila nagkakamali. Dito na nga magugulat si Amber at itong si Wilfred sa kanilang matutuklasan tungkol kay Lorena.